Nakaidlip ako, everyone, at may nakita akong video ni Jonvic. Actually, panoorin niyo after this one, na sabi niya yung Russian vlogger daw, kupal vlogger daw. So ikaw, Jonvic, anong tawag sa'yo? Kupal na buayang traidor sa bansa natin.
Na background check niyo ba, Secretary? Kung ito ba'y may diferensya sa pag-iisip? Meron ba itong kinaaniban? May binabanggit siya kanina, Secretary, paparazzi. Paparazzi, meron ba siyang ginagayahan? O ano bang motive? Kasi parang kakaiba yung kanyang ugali, pagkakaugali, Secretary.
Tignan nyo na lang habang sa likod ako, minumura ako eh, di ba? So, hindi ko masasabi kung ano nasa isip niya. Pero may mga reports na sa ibang bansa ay persona non grata na siya sa mga kalokohan na ganito rin ginagawa. Ito yung bagong kultura ng internet. Ito yung bagong kultura ng social media. Gagawa ng content para kumita. At tumatawid sila ng linya ng decency and propriety. Ngayon, nakita nyo naman, saan kayo nakakita? Na pati matandang babae, hinaharas niya. Meron pa siyang nakaw na tricycle. Meron pa siyang pag-agaw. Meron pa siyang mga, yung nagtuturo ng surfboard, minumura niya. Hindi pwedeng ganun. Tama na yan. Wag dito sa Pilipinas.
So sa tingin niyo, for the sake of content lang talaga, maiba yung content niya dahil yung iba mayroong content na pagkain, yung iba iba-ibang klase. Sa niya kakaiba eh, talagang pananakit. Wala siyang background na may diferensya sa pag-iisip itong kulukoy nito sa likod niyo.
<laughs> Hindi ko alam yun. Pero ang tawag dyan, kupal content.
Kupal content.
Kupal content. Pinapakita niya pagkakupal niya para pagkakitaan.
Okay. Thank you very much. Now we go on to Jessie of ABS-CBN News.
Ang galing mo talaga, Jonvic, magsalita, no? Ikaw na talaga. Tingnan mo yung vlogger na sa likod mo. Alam mo ba yung sign na yan? Pussycat Dolls ka daw.